Okay, what's up mga kabukid? Uh, good morning. Uh, for today's video, bali yung ano natin na uh, preparation, mag-ano tayo? Mag-apply ng ano, insecticide. So mag-spray tayo gamit nitong ating ano, power sprayer. So napakaganda nito mga kabukid kasi napakadali yung ano, trabaho, napapadali. Then ano pala, bali kahapon pala mga kabukid, uh, Uh, before ako mag ano, before ako magpatubig, bali nag-monitor muna ako sa ano, paligid ng ating talungan. So tiningnan ko kung ano yung mga possible na insekto na nandyan. So yung uh, base sa result ng aking ano, monitoring, ano yung yung nakita ko, bali mga ano, yung especially yung ano, stem borer. So, talaga yung stem borer, uh, normal yan sa talong pumapasok. Pero yung white flies, yan po yung wag nating pa padadamihin kasi pag napasok tayo ng white flies, talagang mahirap yan makontrol na. Yan po. So ngayon, uh, bali sa episode ko, bali mag-ano tayo, magbibigay tayo ng ano, uh, prevention sa ating talungan kasi yung talong natin, uh, nag-start na siya mag ano, kumbaga yung bunga niya, yung iba may mga ano na, may nabubuo ng mga bunga, pero hindi pa naman lahat. Din habang wala pang bunga, so anuhin muna natin, uh, i-control muna natin para di maapektuhan yung uh, fruiting niya. Ngayon, yung gagamitin natin mga kabukid, bali itong general insecticide. So yung active ingredients nito, ano, uh, Solbiso, bali twenty-five grams na ano, twenty-five grams na na lambda cyhalothrin, im emulsifier, tapos solvent. Solvent, mga ano yun, mga ingredients ng ating uh, general. So yung ano, mga possible nitong mga ano, ma-control yung especially yung green leaf hopper, army worm, uh, rice bug. So marami, marami yung pwede niyang ma-control nito. Yung mga borer, yung mga stem borer, kaya nitong ano, kontrolin ng general. So yung aphids at saka white flies, hindi naman uh, hindi naman uh, totally na sinasabi ko makokontrol. Kumbaga ma mababawasan yung mga ganyang uh, klaseng insekto kasi hindi yung insekto talaga, hindi naman talaga yan mawawala, nandiyan yan talaga sa uh, talungan natin. Hindi talaga yan mawawala kasi yan po yung ano nila, kumbaga buhay. Kasi hindi naman yan, uh, kumbaga, hindi naman yan marunong maghanap buhay. So yung hanap buhay nila, kumain ng uh, ating mga tanim. Yan po. Kaya so huwag natin masyado naman din ubusin, puksain. So kailangan din natin para ma-balance lang ba yung ano. Ngayon, ah, uh, bali yung ratio nito na gagamitin ko sa ano, sa twenty-five liters, bali tatlong takip lang yung gagamitin natin kasi hindi naman kailangan matapang yung ano natin kasi prevention na ano lang, ma, kumbaga ma-prevent lang natin na di masyadong ano maging severe yung ano insekto na papasok sa ating ano sa ating talungan. Kasi number one na kalaban diyan mga kabukid yung yung ano fruit borer at saka yung stem borer. Pero pag ano na, pag sobra na talaga yung ganyan, yung ginagamit ko mga kabukid, yung uh, gold. Gold talaga pinagsasama, pinagsasama ko at saka sa ano. Pwede rin sa Starkle, pwede rin dito. Pwede rin mo rin ito ihalo yung general sa gold. Yan po yung inaano ko. Kumbaga pag sobra na yung, yung mga borer na yan. So, pero ngayon kasi wala pa naman masyadong marami, hindi pa naman masyadong marami yung mga ano, mga uod or mga stem, mga stem borer. So gagamitan muna natin ng medyo mahina na insecticide. At saka ang nakaganda nito mga kabukid, uh, medyo mura. So ano to? Bali one liter siguro to, tama. one liter. Tama, one liter. Uh, nabili ko lang to sa Pacifica. Uh, ano, eight hundred forty siguro, ganun, eight hundred forty, tama. Yan po. Hindi naman masyadong mura pero at least sigurado tayo na yung general uh, mag, na effective para sa ating mga kalaban na or para sa ating mga kaibigan insekto. So ngayon, uh, mag-start na tayo kasi medyo ano na yung strategy ko ng pag ano mga kabukid, yung pag-spray. Uh, hindi ako nag-spray ng early morning. Bakit? Kasi yung mga ano, yung mga pollinator nandyan. Yan po yung ano ko. Yan po yung ano ko, kumbaga pamahiin. Kasi pag early morning, yung nangyayari, pag nag-spray ka, nandyan yung mga pollinator, naapektuhan, baka possible mamatay or matabuy natin yung mga ganyan. Kasi importante din yung mga pollinator sa atin, yung mga uh, good insect. Kaya wag muna, uh, wag tayo basta-basta mag ano, spray. So pwede pag ano, pag early morning, pag yung maagang maaga talaga kasi wala pa diyan yung mga pollinator. For example, mga ano, Mga four, four to five A M um, madaling araw, mas maganda mag-spray. Ako naman pag ano, kasi hindi naman ako masyadong nakakaaga dito kasi marami pa yung ginagawa natin. Yung ginagawa ko, yung mga alas eight, eight to nine, kasi yung mga pollinator, nag-aalisan na yan kasi mainit na. Yan po yung pag-ano ko. Kasi yung kinokontrol ko naman yung, yung insekto na possible o oh, posible nandyan talaga. Diyan sa talaga sa yung stem borer, yung white flies, kasi nandyan lang yan sa ilalim ng dahon. Din yung ano stem borer nandun din sa loob ng mga sanga. Kaya ganon. Yan po yung ano ko, pamahiin kumbaga. Yan. Kaya ngayon, ano tayo? Magmi-mix tayo. So ngayon naman, yung ano, yung simpleng ano, kumbaga ito, mapapansin niyo sa takip, mga kabukid. Ah, yan, yung may purpose yan, pagbubukas ng ano, ng sili, silyo ng ating insecticide. So ganyan lang, ipipress mo lang ng konti, then ito-twist para mabuksan. Ayan. So napakadali lang buksan. Ayan, open na. Yun. So may ano na tayo. Ngayon naman, uh, sa twenty-five liters, tatlong ano lang takal. Hindi ito, hindi gaano ma- maamoy, pero pag nag-ano ako, hindi talaga ako uh, nagmamask talaga ako. Ngayon lang kasi nagba-vlog ako. Hmm, tatlo. Yun. So tatlong takip sa twenty-five liters. Galito yung mask ko. Ito. Yan. So ngayon, ah, lalagyan na natin ng tubig. Ah, nilalagyan ko dito kasi nababasa yung makina. Nangyayari, hindi siya kagad uma, uh, umaandar.
Okay.